Sigurado akong narinig niyo na ang kwento, nag-move on ka na, nagmahal muli, pero biglang kakatok ang nakaraan at bigla, lahat ay magiging hindi sigurado. Para kay Andrea, ngayon lang niya ito naramdaman ng ganito katindi. 3:00 ng madaling araw nang biglang magising si Andrea. Malamig ang kuwarto niya pero basang-basa siya ng pawis. Napanaginipan lang niya si Gabriel, ang taong dapat niyang kalimutan, ang taong laging bumabalik sa isip niya. Kinuha niya ang cellphone niya para lang tingnan isang bagong mensahe. "Gabriel, kahit kape lang, Andrea. Gusto ko lang malaman kung masaya ka. Kung makakahinga na ako nang wala ka." Nag-alinlangan ang daliri ni Andrea sa delete. Dapat hindi niya ito pansinin. Dapat iniisip niya si Marco, ang nagmamahal sa kanya, ang pinili niya. Pero bago pa niya mapigilan ang sarili, pinindot niya ang reply. Isang kape. Iyon lang. Makalipas ang ilang araw, sa isang mataong kafe, nakita muli ni Andrea si Gabriel, at nang magtama ang kanilang mga mata, lahat ng pangako ng distansya ay nawala. Nagningas ang dating damdamin, nagtago ang mga sikreto, at napagtanto ni Andrea, minsan, mas pinipili ng puso ang gulo kaysa sa kapayapaan.